Magandang araw, mga kaibigan ng Buzz. Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment. Kung bago ka dito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa mga trending na balita, mga kabuzz, Pinoy Pride at Oscars dalawang libo at dalawampu't lima. Ginanap ngayon sa Hollywood ang prestihiyosong siyamnapu't pito th Academy Awards, at syempre, hindi nahuli ang ating mga kababayan. Una sa listahan, ang Filipino-American singer na si H E R. Bagamat hindi siya physically present, bahagi ng kanyang performance ng Oscar-nominated song na The Journey mula sa pelikulang The Six Triple Eight ay ipinalabas noong awards night. Ang kantang ito ay may lyrics at musika mula sa maalamat na songwriter na si Diane Warren para sa pelikulang Netflix. Bagamat nanalo ng Best Original Song Award ang El Mal mula sa pelikulang Emilia Perez, hindi maikakaila na isang malaking karangalan pa rin ang mapabilang sa mga nominado. Susunod, ang big action star na si Dave Bautista. Isa siya sa mga napiling presenter ng Academy Awards ngayong taon at siya mismo ang nag-announce ng Best Cinematography Award at ang nanalong pelikula, The Brutalist, na nagbigay ng unang Oscar sa cinematographer na si Lol Crawley. Grabe, iba talaga kapag may Filipino representation sa napakalaking event na ganito. At syempre, hindi natin mapapalampas ang napakagandang tingin ni Liza Soberano sa isa sa mga pre-Oscars events. Dumalo ang Lisa Frankenstein, star sa Vanity Fair at Varieties, A Night for Young Hollywood Party ng Instagram sa Bar Marmont sa Los Angeles noong Biyernes. Kasama niya sa kaganapan ang iba pang mga sumisikat na bituin ng Hollywood. Ang kanyang presensya ay talagang pasabog. Nakasuot si Liza ng metal at fur gown mula sa Ashi Studio, na ipinares sa Jimmy Choo heels at nakakasilaw na Shea Jewelry Diamonds. Wow, napaka-elegante! At syempre, ang kanyang stylist, Maeve Reilly, na stylist din ni Kelsey Merritt sa Golden Globes noong Enero. Mga kabuzz, siguradong proud tayong lahat sa mga kababayan na ito. Marami sa ating mga netizens ang agad na nagpahayag ng kanilang papuri at suporta sa ating mga Filipino representative sa Oscars dalawang libo at dalawampu't lima. Ano sa tingin mo ang mga nagawa ni na H E R, Dave Bautista, at Liza Soberano? I-comment yan sa ibaba. Kung ipinagmamalaki mo ang Pinoy Pride sa Oscars dalawang libo at dalawampu't lima, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang showbiz updates. Magkita-kita tayo sa susunod na video, dito mismo sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling Buzz!